Mula pa noong March 31, kada umaga, tahimik na pinagmamasdan ng guro at community development worker na si Jose ang angking ganda ng Baguio. Pero si Jose, hindi turista, kundi isa sa mga pasyente ng KAYA Addiction Treatment Center sa Baguio City. Dati kasi siyang lulong sa tinatawag na chemsex o ang paggamit ng droga kapag nakikipagtalik.
A neighbor of mine into parang just offered na, "Oh, do you want to try this? It would be fun." So, I tried it. Then, yun na, nahook na ako dun sa kanya. The feelings of euphoria during sex is heightened. Tapos, you get that sense of heightened connection with the people that you're doing it with.
Dalawang beses nang itinakbo sa ospital at ipinasok sa psychiatric ward si Jose mula nang simulan niya ang paggamit ng meth o shabu taong 2022.
Engaged with chemsex with someone. The problem was there were bad people in the element who came in and raped me and overdosed me with the drugs. That's when I had to ask for help from friends, and then they brought me to the ER because I was also presenting psychosis because I have bipolar 1 disorder. So the drug-induced psychosis and paranoia to my brain.
Marso taong 2023, nagpositibo siya sa HIV. Anya, ilan ito sa mga naging negatibong epekto sa kanyang buhay ng pagkalulong sa droga. Matapos ang kanyang ikalawang pagkakakonfine sa ospital, nagpasya na ang kanyang pamilya na ipasok siya sa KAYA.
They're always worried about me. They always think of the worst things that could happen every time that I'm outside. You know what? At the first time, I did not, I was adamant about getting the help that I needed. To be honest, I was admitted to KAYA involuntarily. But when I entered the program and during my first weeks, that's when I came to realize that, I did have an unhealthy pattern of behavior that has been present for the longest time.
Gaya ni Jose, layunin ng KAYA na matulungan ang lahat ng pinahihirapan ng adiksyon na makabangon. Itinatag ito taong 2014 ni Robert na dati ay nalulong din sa alak, droga at sugal.
May addiction ako, di ba? Yung nakahanap ako ng tulong at gumaling ako, naisip namin ng pamilya ko na alam namin kasi yung pinagdadaanan ng pamilya na meron addiction sa kanilang gano'n, sa family nila, no? So we wanted to do more, we wanted to help. Sa KAYA, maraming mga bagay na nakatulong sa akin, dinagdagan na lang namin yun na mabigyan din ng suporta yung pamilya.
Anya, kaakibat ng pagtulong na labanan ng adiksyon, ang pagtulong rin sa mental health ng bawat pasyente ang isa sa kanilang layunin.
So parang kasama yan sa addiction eh.
So sabay namin yan tinitreat. So dito sa KAYA, we are a team, no? We work with doctors, psychiatrists, we work with even with the priest, pastor, we work with teachers.
Bukod dito, nais nilang mas magbigay pa ng kaalaman sa publiko tungkol sa mga pinagdadaanan ng kanilang mga pasyente. Bukas ang pinto ng KAYA sa lahat ng nais makahanap ng kaagapay para labanan ang anumang klase ng adiksyon at nang makapagsimula na ng bago at mas masayang buhay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.